Her friends were messaging her, naiinis siya, napipikon <laughs> talaga siya. Kasi alam mo yung parang pag nakikita mo yung itsura niya, napipikon siya kapag ano, pag sinesend ng mga tao yun, or inaasar siya.
Ibinuking ni Marco Gumabao ang naging reaksyon ng girlfriend na si Cristine Reyes nang binalikan ng mga netizens ang kanyang panayam kay Boy Abunda matapos kumpirmahin ng couple ang kanilang relasyon noong April twenty twenty-three nang ibahagi ni Marco ang sweet photos nila ni Cristine sa social media. Sa kanilang guesting sa Fast Talk with Boy Abunda, kamakailan ay binalikan ni Cristine Reyes ang sinabi niya noon na pang "tropa" para sa kanya si Marco Gumabao, at sinabi pang, "Ano ako, kuga," na nangyari noong twenty nineteen. thirty years old noon si Cristine habang twenty-four years old naman si Marco. "Kasi noong time na yun, talaga namang way younger si Marco sa akin," paliwanag ni Cristine. "Feeling ko, kung tatanungin mo ako noong time na yun, same answer pa rin." Magugunitang naging trending ang quote ni Cristine na, "Ano ako, cougar?" Na tila binawi umano ng aktres ang kanyang sinabi. Nag-post pa nga ang aktres ng larawan nila ni Marco noong nakaraang taon na may caption na, "Definitely not tropa anymore," na may kasamang peace sign. Heart, finger heart emojis. Natatawa naman na ibinuking ni Marco na naaasar si Cristine ng mga kaibigan na sinisend sa kanya ang meme. All her friends were messaging her, naiinis siya, napipikon talaga siya. Kasi kapag nakikita mo yung hitsura niya, napipikon siya kapag sinisend ng mga tao o inasar siya. Parang kinain niya yung sinabi niya, natatawang sabi ni Marco. Pero okay lang naman yon, sabi naman ni Marco sa girlfriend. Ganoon talaga tayo na we say things na binabawi natin. Sabi naman ni Cristine, kaya sobrang careful na ako, Tito Boy, na magsalita kasi baka bumalik ulit sa akin. Tinanong din ni Boy ang dalawa kung napag-uusapan na kaya nila ang kasal. "Of course," tugon ni Marco. "Basta ang usapan namin is yung future together. Pero yung details, of course pakaunti-unti, pero yung longer view, yun ang napag-uusapan." Sinabi ni Cristine Reyes na annulled na o wala ng bisa ang kasal nila ng dati niyang asawa na si Ali Khatibi. "Are you annulled?" Tanong ni Boy. "Yes po," tugon ni Cristine. "Matagal na, Tito Boy. Kasi po, Tito Boy, hindi ko naman siya in-announce eh. It's not something I should celebrate," paliwanag ng aktres. Ikinasal si Cristine kay Ali sa Balesin Island noong twenty sixteen, may isa silang anak na si Amara.